Ang sabi nila ay maraming dahilan para maging malungkot at sumuko na lang. Ang sabi nila ay maraming dahilan para hindi na tayo lumaban at hayaan na lang. Hayaan ang sariling malulong na lang sa kalungkutan. Pwede pa ngang ipasok ang buhay sa kabisyohan. Ngunit kapag nakita mo na ang isang dahilan para sumaya, sapat na 'yun upang magpatuloy ka. At para sa akin ay nahanap ko na ang dahilan upang ako'y sumaya. Nahanap ko na ang dahilan nung makilala kita. Naparamdam mo sa akin ang pagmamahal na dati ay hanggang pangarap. Ang pagmamahal na lagi kong pinapangarap, ang pagmamahal na lagi kong iniisip tuwing nakatingin sa alapaap. Naparamdam mo ang sayang kay tagal bago ko muling naranasan. Ang sayang kay tagal ng nasa imahinasyon, ikaw ang dahilan kung bakit ginaganahan na akong gumising kada umaga, tuwing kausap na kita'y nawawala ang lungkot sa nadarama. Para akong nakakulong lang sa isang kwartong kahit masikip ay hindi ko na pinapakialaman dahil masaya na ako kapag kausap kita. Ikaw na ang dahilan ng pagngiti ko. Ikaw ang dahilan kung bakit gumagaan ang loob ko. Ikaw ang dahilan kung bakit natutong magmahal ang puso ko. At ikaw ang dahilan kung bakit ngayon ay takot na akong muling magmahal. Kung bakit ayoko nang magmahal. Ikaw ang naging dahilan ng pagbangon ko. Ikaw ang naging dahilan ng pagsaya ko. Ngunit ikaw rin ang dahilan kung bakit ngayon ay nasasaktan ako. Nawala ng parang bulang, nagparamdam mong saya dahil agad ay napalitan ng lungkot ang nadarama. Ikaw ang dahilan kung bakit ngayon ay mas nawala ako, mas sinugatan mo ang nasugatan ko ng puso, mas pinalala mo ang sakit na dala-dala ko. Ikaw ang dahilan kung bakit mas nasira ako. Kasalanan ko rin naman. Nagpadala ako sa kahibangan dahil naniwala ako na ikaw ang magiging dahilan ng aking paglaya. Na ikaw na ang sa akin ay magpapasaya. Naniwala ako na ang nararamdaman mo'y totoo. Naniwala ako na ikaw na ang dahilan ng totoong pagsaya ko. Mali ko ring dumepende ako sa'yo. Maling minahal kita ng todo. Kaya siguro pinagsamantalahan mo ang nararamdaman ko para sa'yo. Na naging ikaw ang dahilan ng pagluha ko.